Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Tingnan niyo si Chico guys. Nagpapalangging talaga siya sa nanay niya guys. Oh. Kasi guys, inaantok na siya guys. Gusto niya yung gusto niya yung hina, hinahawakan siya guys. Yan oh, yung binibibi-bibi siya guys. Tingnan niyo naman yan guys oh. Hmm. Tingnan nyo naman yung mukha niyan guys. So, antok na antok na yan guys. Kasi ang aga-aga nagising yan kanina. Yan guys. Kaya si nanay, puyat din. Napuyat din kay Chico.
Di ba? Meron ka ba nito? Buhay pa?
Mm.
Buhay pa sa'yo? Oo, di. Ikaw ba meron nito?
Mm. Ayan guys, yung mukha niyan guys. Oh, oh.
Bibigyan ko lang. Ah, bibigyan pala kita.
Diba guys? Oh.
Ah, bakit bibigyan kita, hindi ka na lang bumili?
Mm. Grabing antok niya na guys.
Friendship.
Pinipigilan niya lang yung antok niya guys eh.
Friendship. Ay, friendship ba kita?
Hmm. Tulog ka na bunso.
Sister. Ah, yeah.
Tulog ka na kasi guys, pagtatayo ako guys, susunod na naman sa akin to guys.
Ito. Ayan. Bili na po kayo nito, ha?
Hmm.
one thousand eight hundred. Pag bumili kayo ng tulong ng isa, P P T.
Grabing antok na. Tulog ka na baby.
Ano po? Salamat po. Okay.
Tulog ka na.
Sa inyo na to. Kumpleto niyo po ito, ha?
Tulog na, Chikong mabait.
Okay. Kaya ako napadaan, nadala gulat kami doon sa tarpaulin. So at least nalaman namin kung bakit napunta dito yung tarpaulin.
Tulog na, Chikong malablab ni nanay.
Akala ko kasi, nakalimutan ng sila Carla dito. Gulat ako, la!
Tulog na, tulog na, bibing mabait.
May tarpaulin ba ako doon na nanay, tatay, may tulog ako dito sa bahay na to. Di ba? Oo.
Gusto niya yan guys, ginaganyan siya ng nanay niya.
Kasi pamilya sa amin yung ano eh.
Yan guys. Oh.
Hindi pwedeng makaligtas sa amin yun kasi napaka-historical, no, sa Karera Kabilang Santo Flavio.
Ayan, matutulog na yan si Chico guys. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channels.
Ano daw?
Maraming salamat.
Jollibee. <laughs>